초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Oh, payong. Tara, baba na tayo. Tapos na kami kumain. Kapaltan ko eh. Oh, di ba dito nga yun? Ayan, oh. Ayan, oh. Dito muna tayo sa payong. O, bibili tayo payong ditong folding. Walang. Ilan yan? 10? Ah, sige. Ano sa dulo? Tingnan natin. Para hindi na ako pumunta sa malayo. Baka meron dito sa una kong binibilhan. Ang bagong wipes ah. Ito oh, meron sila eh. Oh, dito na lang yung iba. Hindi na ako lumayo. Pili tayo ng ganito. Tatlo na lang yan. Yan, green. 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 Green lang. Piraso lang. Yan, ito. Counting, counting. Ano ba to? Prima. Counting. Ano ba ABCD? Minutes. Ito pala may violet. Saka itim. Ayan, be. Tararira. Mga stroller ng baby. Iba-ibang klase. Maganda. Mga bike sa bungad. Bayad na tayo. Oo. Punta ako ng 1188. Kulang dito. Hindi lahat ko nabili. Ako na lang mag-isa para mabilis.
Dito ulit tayo dumaan sa dulo. Sa likuran, sa may bodega sale. Uy, mainit pala sa labas. Dito ako daan sa may loob pa. Para diretso na. Wow. Christmas na Christmas na talaga, oh. Okay. Ay, medyo maluwag ngayon ah. Ah, clearing kasi. Nag-clearing talaga, oh. Oy, ang ganda na tignan. Oh. Maluwag na ning, no? Nalinis na talaga. Saan na punta magtitinda dito?
Wala, pinaligpit muna.
Ah, ligpit muna. Ay, pero yung gitna, grabe. Matao pa din.
May paninda pa eh.
Oh.
Kung kailan yung sino sumusunod sa mga pwesto, ay pa yung tinanggal.
Ah, yung mga sunod sa pwesto, yung sa labas na, bale.
Yung iba kasi di ba may guhit, lumalagpas.
Oo. O, lumagpas. Ah, sa guhit. Yang dilaw na yan, gano'n na siguro, hanggang dyan na lang.
Hindi na may...
Eh, pero nilinis siguro muna, ano?
Hmm.
Nilinis, oh. Maluwag na eh. Pati doon sa kabila, maluwag na eh.
Maluwag
Pero yung gitna talaga, oh, grabe ang tao, siksikan pa din.
saka dun oh.
Oo nga.
Hanggang dyan.
Maluwag na rito. Maluwag na ito banda, kailang yung sa gitna, oh, siksikan pa rin. Punta akong 11 eh. Sige na, ha. Thank you. Masikip pa rin dito. Pero dyan, ano, sa Divisoria Mall yan, maluwag na. Clearing, nilinis nila. Para nga naman malinis ang paligid natin. Maganda rin naman yun minsan ay maglinis-linis din. Eh dito walang pagbabago. Talaga sadyang maraming taong dumadaan dito. Kasi maliit lang naman ang daanan dito. After school supplies, laruan na naman. Pero meron pa rin mga konting bags dito sila. Parang ang ganda ng bag nito. Kuya, magkano? Ang gaganda naman ng bags. Ang cute, no? 350? Pero ang ganda. Ayan, ang daming klase, 350. Para siyang maleta style. Square, oh. 350. Salamat, kuya, ha.
Ganda.
Maganda nga. <laughs> Bago naman, marami mga gusto dyan. Aw, maluwag naman pala sa may bandang gitna.
May konti pa rin mga iso supplies. Ito silang ka talaga pag napadaan ako dito. Napakasarap.
Lagay ng alcohol.
Pati dito, maluwag na oh. Maganda na lumakad. Ayan, maganda naman pala pag napaluwagan ang kalsada. Malinis tignan, maluwag lakaran. Ang ganda sa lugar na to ah. Puro prutas, gulay. Wow.
Lahat ng mga sira at mga basag na gagamitan sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit.
Daming lansones. Panahon ng lansones ngayon. Hindi tayo sure kung matamis.
Sa inyo po?
Cactus plant. Gaganda.
Dagdag lang po sa diabetes. God bless. Gabayan po yung magandang biyaya po.
Salamat po. Yung fish, ina naman siya.
Mamaya dalawa na bisita mo dyan.
Ano ba yung binibilhan ko ng relos dito? Wall clock. Bili tayo ng wall clock. Ay, ito pala siya nagtatago. Ayan. Nakasale. Ito sa loob. Ayan. Dito mga picture frame. Tatlo din. Ayun na kay ate. 44. Ito. Ayan, okay.
Ito, ma'am.
Okay na.
Kulay.
Okay na muna yun.
Okay na to.
Oo. Ayan. Okay. Ang alarm clock natin. Mahal pa ang ano, alarm, no?
Pero ano siya, ma'am, iba, hindi siya ordinary.
Talagang maingay, no?
Talagang gising ka, ma'am.
Okay, sige, sige. Tiyak mahal to. Maganda eh. Maganda niya. Oh, parang may mga beads siya eh. Ang gandang, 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 ganda. Ang ganda naman talaga.
Mga ganyan.
Kaya nga, ganyan na nga yung ginawa ko sa klako.
Oh, box na lang, be, para sigurado. Give away si madam. Ito, oh. Yan. Mura lang pala.
Iba na
Gemstone wall frame. Ganda niya.
Tapos pagparapasuratan mo.
Kaya ko? <laughs> Tayo na lang siguro. Ayan, okay. Thank you. Oo, kaya. Thank you. Oh, eh. Dalhin natin sa 11. Para pagkagaling doon, mag-tricycle tayo pabalik ng Divisoria Mall. Napaka-busy ng daan na to. Excuse me, be. Mainit pa naman. Dalian natin. Oo.
T-shirt printing po, pagawa na po, customize.
Karton. Oh my. Puro relo. Magaan ang dala ko. Mga kainan. Diet ako. Awit na. Kahit relo lang to, ang dami. Oh, ito na tayo. Kaya lang iikot pa tayo dahil walang shortcut dito. Pag may tumulong sa akin magbuhat nito, bibigyan ko ng pabuya. Sana mayroong makita sa akin na nahirapan ako magbitbit na. <laughs> Wala ha. Wala talaga. <laughs> Ito na, tatawid na ako. Malapit na. Nako, sayang. 100. 100. Ibibigay ko sa tutulong. Wala. Sorry. Wala, wala, wala. <laughs> Ay, Diyos ko. Walang good Samaritan. Sayang ang 100 nila. Dito na ako sa 1188. Paakyat na ako. Sa second floor. Ay, ginanyan ko na lang pagbit-bit. Ay, nakahingal. Ang init sa labas. Dito malamig na. Akyat pa tayo. Okay. Iuna natin siya. Ganyan. <laughs> Mauna ka. <laughs> May sarili ka ng bait. <laughs> Wow.
Dapat ginupit ko na.
Mamili tayo.
Ito lang. Saglit nga, oh, antay natin. Ito lang. 225. Ito 225. Sige, sige. Huwag mo butong niya.
Coloring book. Mga pang Halloween costume na meron na rito. Oo. Mga bungo. Bungo pa ulit. Mga costume. Dito na lahat.
Ito yung mura namin.
Okay, yan na lang muna.
Okay.
Lalaki nito. May nag-live selling dyan. Mga damit. Mga damit. Ang dami yung naibenta lagi pag siya nag-live selling. Oo. Dami.
Hindi yan naiwan.
Gunting. Pinakamaliit.
Taglag isa, ayun o.
Ako calculator dalawa.
Okay na nga.
Lista mo muna, Alay, ha?
Ayan ang clipboard niya.
Iikot na lang tayo.
Kailangan mo na yun.
Magkano sa amin yan?
Tara na. Saan tayo dadaan ito? Diyos ko, eh, sikip-sikip dito. Puro na Christmas ano, decor. Balikan natin, pinamili natin dito at uwi na tayo. Okay, ito na. Thank you po. Okay. Okay na yan. Sige, thank you ah. Wala yata mga tricycle driver ngayon. Ay, ito na. Wala. <laughs> Sulong-sulo mo ah. Yan lang naman, tara na. Ito lang pala eh. Oh.
Sakay na.
Yes!
Diba?
<laughs> Sakay na. Tara na.
Sakay na. Walang kalaban si Erwin. Follow ni Erwin na naman. Walang kalaban eh. Follow ni Erwin.
Sabi yan, okay na yan dyan. Yan, dito. Ibagsak mo na ako dito, okay lang.
Tapon ko na dyan.
<laughs> Tapon mo na. <laughs> Itapon mo na. Saan na ba yun, Neng? Ito, ako na to, kaya ko na itong maliit. Tapos na lahat? Oo, tatawagan ko muna si ano, yung driver. Alma kay Chiren, dyan na. Yung dito na lang, saglit. Kuhain ko lang dito, boy. Kuhain ko lang yung dito. Oo. Pakainit. Ay. Ano yan? Ano yan? <laughs> Ano yan? Sige, kaway ulit. Kaway ulit. Hindi ko napansin eh. Pasensya naman. <laughs> Che! May kailangan. Ay, thank you. Cherry talaga. Angel, si Cherry. Hindi na tayo nagpunta sa iba kong binibilhan kasi mayroon pa naman ako. Doon man tayo nagpunta sa ibang mga wala na ako. Doon tayo pumunta. Balik tayo. Okay na.
Kim? Okay na ako. Sana si Kim lalo?
Sa labas po ata.
Okay.
Hello vlog, welcome to my guys.
Very good. <laughs> Ito naman tayo. Kuhanin natin yung isa dito sa kabila. Dito tayo. Palagay lang ha. Kuhanin ko na be. Ito yung card ko. Ito na ko. Ah, si Boboy. Bahala si ano doon. Bahala na yung kargador. Labas na mga Maynila.
Columbia Road.
Saan? Doon, Lin, sa tapat na yon?
Siyempre, tinda, ano yun, mall.
Mall kasi, oo. Tapos maraming ano. Maganda na mga tingnan na ganyan eh. Yung maluwag siya.
Ano ba, basic ko na yan.
Oh. <laughs>
Sino?
Nagkakarga na si Boboy. Namumulaklak na naman ang trike ni Boboy. Yan si Boboy. Napagkatiwalaan kung ano yan dito, trike driver. Sa kanya lang kami nag papa ano. Oo, dyan, oh yan. Ang tagal. Tapos yung mama niya, ni Boboy dito. Yan, nagtitinda ng mga kape. Yan. Yung asawa ni Boboy. Yan.
Tinuya na kami ng paglagan.
<laughs> Iwan namin mga gamit namin dito. Kaya pag kayo magpunta ng Divisoria Mall, ito si Linda at si Beauty. Yan, mapagkatiwalaan niya dito. Iwanan yung mga gamit dito, di mawawala. Sila ang mapagkatiwalaan dito talaga. Tapos si Buboy, yan, ang aming ever na Superman na Buboy. Kahit gaano kadaming laman niya, no? Kayang-kaya niya yan. Rain or shine, kaya ni Boss Buboy yan. Tignan mo, nagtago pa. Ano na ba ngayon? May Dragon Dance. Ito nasakyan natin ngayon kasi yung isa may ano eh. May ano siya. Ibang dinala.
Ito, te.
Oo. Ha? Isang services natin may ibang ganap. Kaya ito muna ang service natin.
Patay.
Ito pinamili natin para sa tindahan dito sa grocery. Kartelya yan, Lex? Kartelya? Wala bang bata dyan? Pahatid ko sana sa bata eh. Meron dyan? Ah, may ginagamit? Ito na po ulit ang ating mga pinamili. Ayan. Iba. Tapos mamilis Divisoria. Magilista man ako ngayon ng ano, yung mga pinamili ko sa grocery. Akala niyo ba tapos na? Di pa doon na tapos ang trabaho natin. Buti nga walang pasok yung anak ko. Tinulungan ako mag-repack ng pogs. Kasi ba't ito may butas pa dito ano? Yan, tapos na ako maglista. Pupuntahan ko na sa grocery. <coughs> Wow, nagpapasya na siya. Alam mo ba yung inano mo? Sinend. Tapos na ako nun. <sighs> Kaya tinan mo kung ano-ano pinag-ibili ko. <laughs> Mga bago naman eh.
Kasi hindi nagpunta dito, nagpareho tuloy nakalimot.
Pero, eh kasi,
So sorry.
Ayun na. Saan? Ay, bago na. Hindi, may free lang pong isa.
Ah,
Free lang.
aba, social may free ah.
Oo nga, syempre, dyan tayo magaling eh.
Mukhang,
Sa free.
sa free.
Diba?
<gasps>
Ano yan? Yung cheesecake na malaki.
Si pamangkin na nag-ayos.
Meron doon sa gilid ah.
Ah, nag-check na pala siya eh. Oh, ito na. Tuloy mo na.
Dakot ko lang sa'yo, madam.
Ito ang kasunod pag namili. Kasunod, check naman. Akala niyo namimili lang ako, no? Pagkapamili, magilista. Deliver dito. Check pa ulit. Buti masipag itong pamangkin ko. Kaya siya na bahala. Oh!
Kaya nga, nagagalit kami.
May katulong din ako mag-display. Kasi pag ako pa mag-ayos dyan, hindi ko maayos ng ganyan. Marami na naman kaming panindang candies. Ang ganda ng display ni pamangkin. Parang totoo ah.
Alas 9 lang lumayas na. Also, Apat.
Tingnan mo na nung nanay mo at kapatid mo. Hindi na ano, kawawa. Bigyan na lang kita.
Sa akin, sa akin. Kuya Remy.
Tapos na din kami mag-check. Kaya lang, ang dami nang uuwi sa bahay. Napunta dito. Ang hindi para sa grocery. Ano ito? Naku, puno pa rin to.
Ma, may bata dyan?
Bata, ibig sabihin, ako mag-uwi. Asan si ano? Andiyan kanina eh.
Si Ken Ken.
Oo, si Ken Ken, andiyan kanina eh.
Sumusulpot lang.
Ken? Ay, alis kayo? Punta kayo doon? Sige na, may ipatid ko sa bahay eh. May ipatid sana ako sa bahay. Sige, sa amo na lang. Walang batang makuhang maghahatid. Oh, ayun pa eh. Oo. <laughs> Buti na ba si Ditche? Babalikan niyo ako? Sige. Yan.
Panis, sa pagkasya ko.
Panis talaga. Ang galing. O yan, isang anuhan na lang ni Ditche. Okay.
Dati ka akong buligero.
Tapos na kami. <laughs> Ayan, nag-last na. O, maglakad na ako.
Yan, dapat ganyan ginawa mo kanina.
Ting sa bahay, mag-repack pa ng mga gami. Tapos mag-ayos ng mga dalhin bukas sa Tiangge. Tayo doon? O, sige, thank you ah. Uy, naayusin pa natin. Nagkalat pa yan. Meron pang kulang doon eh. Meron pang kulang. Plastic balloon. Tsaka, ano pa bang kulang doon? Dalawa pang items ang kulang eh. Nakapads. Baka may naka-plastic pa dito.
Humingi ka ng pambili ng sako.
Ito pa. Ire-repack pa yan. Dito. Di pa rin tapos ating journey nito. Ito na yung nagawa ng anak ko. Napads niya isa-isa na. O nabalot niya isa-isa. Binabilang na niya, nailagay na sa plastic. Kamaya, ipads ko naman yan. Tulong-tulong na lang taga to eh. Kasi, hindi ko kayanin mag-isa. Yan. Si Aning na lang yan mag-ano, repack. Ito, gamitin mo sa kamay para hindi ka mahirapan mag-repack. Ako naman, ito pa. Para sa tindahan. Ito pa pala yung para sa Tiangge. Ito oh. Yan, mga bubbles. Yan. Okay, sige. Mag-ayos muna ako. Marami pa akong gagawin. Saka pa magpapahinga mamaya pag wala na talagang pag-ayos na lahat kasi bukas Tiangge na naman. Kailangan ngayon lahat ayos na.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해.
오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.